Dalawa. Ganyan. At ang mga brand nito is, the brand is Uniqlo. Hindi naka... Hi guys! Nandito tayo sa loob ng ating kwarto. Hinahinay na ta guys. Kaya mahirap na. Oh. Ah. Kalaan. Yan na guys. Tatapon tayo ng mga basura dito. Pero bago ang lahat, liligpit ko muna itong mga gamit. Ligpit tayo ng mga gamit. Ito ko ito sa mga bata. Ito. Sa ating mga... Ay. Ito akin to eh. Ay. Ito guys. Mga damit. Ito pala may bag. Bukod natin ito. Wala na yan. Tatapon na natin. Tapon na natin. Ito akin ito. Huwag kalimutan ang ating swimsuit. Ay. Panty. I need it. Ito pa, pamigay na natin yan. Sa mga bata. Ay. Ito ba ito? Tignan natin. Ilagay ito sa isang plastic. Sa plastic. Saka na lang natin tingnan kung ano itong mga to. Ay. Saka na. Jewelry. Tawag dito jewelry organizer.
Ay! My goodness. Lalagay ko ito siya dito para hindi mabasag. Wala na naman, guys. Hirap ng buhay. Ano pala natin ito? Ito lang yung plastic. Hi guys! Welcome again. Magluluto tayo, guys. Ang ating lulutuin is carbonara kasi nag-request yung aking alaga ng carbonara. So luto tayo. Ayan na yung ating carbonara. Niluluto ko na. Madali lang ito. Ito tayo. Madali lang ito, guys, kasi naka-ready na siya. Ito lang ang hindi lang naka-ready is yung ating mga lamas ba. Ayan. Madali lang pala lutuin. Kailangan lang paghiwa ba. Dapat inano ko na. Ay, madali lang naman ito ganito. Ayan. Damihan ko yung sabay kasi gusto ko masarap yung ating carbonara. Carbonara. Carbonara is life.
How is it going?
Tingnan mo. Ayan, ah. Kala ko tela. Uy, hindi siya malapot. Ah! Di atay.
Ayan yung ating mukha. Naglagay ko lipstick eh. Namutla na tayo guys. Meron lang ako nga ayusin dito. Ito yung gagawin, nagawa ko guys. Diyos ko Lord, kung ibang ko ba kung paano ko ba ito gagawin. Ayan, oh. Gusto ko sana mas table din dito yung lagay. Ay, ano bang gagawin ko dito, uy? Ah, dito ko ilalagay. Ayan. Ay. Yan, dun muna kayo ha. Tingnan nyo yung ginagawa ko guys. Lalagay ko. Ay, Jocelyn. Hala, ano to? Bakit may matigas dito? Ah, okay. May lalabas lang ako ito. Ito yung panggano natin sa ano, sa ulo. Diyan ka muna ha. Ayusin ko tong sa mga bata. Ano itong mga damit ng mga bata? Uy! Wala naman din eh. Ay, ito pala. <clears throat> So, ito yung pakita ko sa inyo guys. Yung mga damit ng pangbata na i-dispose na namin. Oh. Isa.
Meron pa dito.
Dalawa. Ganyan. At ang mga brand nito is, the brand is Uniqlo. Hindi na kasi ito kasya sa aking alaga. Kaya, pag-isipan kung padala sa probinsya or, ayan guys, oh. Hindi ba to, kumbaga, ilang suot lang to ng alaga ko, siguro wala pang 10 kasi hindi naman kami mahilig lumabas. Kaya lang, di na talaga kasya sa kanya kasi yung waistline ng alaga ko is 32. <laughs> Eh, 31 pala, 31. Baka 32 na ngayon. Ayan, ang dami. At madami pa po ito. Ayan pa pala. Ayan. Lahat po yan, guys. Ganyan ang brand. Ito, Giordano. Ano to? Ah, ganun din. Lahat pala Uniqlo.
Hindi naman kasi sa alaga ko dito ba? Dito. Kasi maliit na siya, oh. Tignan mo, ganyan lang talaga siya. Wala pa nga yatang mga 26 lang ito. Ang waistline ay 31 yung alaga ko. Ang kanyang waistline. Kaya kailangan ko ito siya ilagay sa isang box. And then, hindi ko siya magawa ng isahan lang to ngayon. Ayan, puro itong mga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayan pa pala. 10. Kasi maliliit na yun. Hindi kasya sa ano ng alaga ko ng kanya 10 pieces ng short. Sus, kadaghan, oh. And then, medyo din yung mga t-shirt na maliit na. Namuro na siya gibudbud. Ganon din yung brand niya, mga Uniqlo. 1. Ay, ito pa, oh. Then ito, Mickey Mouse. 2. And then meron din tayo dito. Ayan. Ang gaganda talaga ng <laughs> mga one. Mga mami niya kasi bumibili nito pag nandoon sa ibang bansa. Ito sa akin to, pero ibibigay ko na din kasi di na magkasya sa atin. Yan. Marami pa ito. Ano, saan ko ba itong iba? So, ang gagawin ko ngayon, pwede. Ah, nandun pa pala sa loob yung iba. So, ito lang muna. Lahat mga pangbata. Dapat pala kinuha ko na lang muna lahat, no? Ay, yung mga t-shirt nandoon pa pala sa kabila. Ito puro lang mga pants. Marami pa to, guys. Sobrang dami. Tinitiis ako kasi baka. Pero minsan naiisip ko, ano kaya kung i-pre-love na lang natin to? Kasi parang basta may issue. <laughs> Pero tatabi ko to lahat para sa mga bata. And meron din siya dito, guys, oh. Kita niyo yan. Gusto ko na lang siguro to i-donate. Kaya lang di ko alam kung saan sa mga bata. Yan nga muna, ha.
Ito muna. Teka lang ha. Kadali lang guys ha. Mukhang umiyak na naman yata eh yung alaga ko. Oo nga. Wait lang guys ha. So guys, i-continue na lang natin sa ating next vlog kasi nag-ano na naman yung alaga ko, magsuntok-suntok sa ulo niya. So, balik tayo on our next vlog. Continue natin yung ating ginagawa. Okay? Ito ang hirap sa akin guys, hindi ako makapag-vlog ng tuloy-tuloy kasi yung alaga ko. So, thank you for watching and please don't forget to like and subscribe sa aking channel. God bless everyone and matatapos din to. Promise.